Ayun, isang mapagpalang araw sa ating lahat, mga koys. Share lang tayo ng konting, konting-konting knowledge, pero napakalaki na magiging ambag sa bawat isa sa atin. So, kung halimbawa may mga extension kayo or ganito yung naka-install sa bahay nyo, let's say exposed type yung nasa bahay ninyo. Kapag may mga hindi gumagana ang saksakan, for example, ito gumagana tapos ito hindi. Madali lang ang solusyon dyan mga koys, mga ate. So, bali, ito naka-unscrew na siya, tatanggalin na lang natin. Yan. Ito ang makikita ninyo sa loob. Yung iba spring type, pero ito ay yung plate type lang siya na ano. Ito yung napakadali lang. So, bali, pipitpitin nyo lang uli yan. Yan, pipitpitin nyo lang para humigpit siya. So, sa akin, kitang-kita nyo na agad, no? Meron siyang itim. Yun yung sa trace nung loose contact niya. So, dapat yan pipitpitin lang natin. Diba, napakasimple lang para gumana siya ulit. Tapos makikita nyo na dito, medyo fit na uli yan. Medyo madikit na uli. So napakasimple lang ng solusyon. Tapos kung hayaan naman natin ay magiging pwede mag-cause siya ng napakalaking problema and magkaroon tayo ng sunog sa bahay natin. So sana ay makatulong yung simpleng idea na yun na pag ganitong klase ha, doon sa isang klase na nilalagay natin sa bato or doon sa ating mga concrete wall ay yun talaga replacement yun. Pero yung mga ganito ay madali lang. Kuha lang kayo ng screwdriver. Kung matigas to, kuha lang kayo ng pliers tapos i-dikit nyo ulit. So yun. For me kasi ay pinaka mas mataas na cause ng sunog sa atin para sa akin ay yung loose contact. Lalo na sa mga ganitong klase ng saksakan. So yun lang. Sana makatulong. Salamat.